Okay guys, ito yung lining ng Barako, pinagtanggalan ko. At ito naman yung lining ng Sniper one fifty, hiningi ko doon sa kaibigan ko mekaniko kasi yung may-ari medyo masilan, gusto palitan ng palit. Okay pa to guys, maganda to guys, bago pa siya. Ayun guys, kukuha lang ako ng tag-isa eh, at nang itutsuri ko sa inyo. Ganito yan guys. Ito yung pinaka-lining natin, ayan. Ayan guys. At ito yung pinaka-latch lining groove. Yung kinayas niya rito guys, dito niya tinatapon. Ayan, dito niya tatapon. Ang tawag niyan ay clutch lining groove, ay tapunan ng dumi galing rito sa pinaka-lining. Ngayon guys, ganun din dito sa ating ano, sniper Yamaha one fifty. Yan. Ang kagandahan lang dito guys, mas pagmasdan nyo guys, mas malaki yung groove dito sa Yamaha one fifty kaysa dito sa Barako. Ayan oh. Mas maliit, ma pag, mabilis lang siya mapuno guys. Ngayon, kung yung kinakayas na itong dumi dito na pupunta, pag napuno na yan guys, siyempre hahalo na siya rito. Ngayon, magka-clutch tayo, eh dumi yun, may halong langis, may tendency na i-slide ng pag ganon, okay? Kaya i-convert ko na guys, ito yung ikakabit ko sa ating Barako one seventy-five.
Ayan na nga guys, tingnan nyo tong hawak ko na, ito yung pinagtanggalan ko galing dyan sa barako na yan guys, ayan. At tapos yung dyan, kinabit ko na kasi mas mabilis lang talaga magpaliwanag pagka nakakabit na, kaysa isa-isahin ko pa ikabit dyan. Ayan, nakakabit na. Maya-maya guys ay tatanggalin ko rin para makikita nyo rin na talaga yung ang nilagay ko dyan ay pang Sniper one fifty. Ayan, ito yung pinag, uh, yan, yung mga lining na guys, yan, limang piraso na yan. Yan yung pinagtanggalan ko na dyan galing. Ayan, tatanggalin ko lang guys ha, para makita nyo rin yung groove na sinasabi ko kanina guys. Ayan o, tatanggalin ko lang. <clears throat> Ayan, yan guys, tingnan mo yung groove niya guys. O yan o. Yan, napakaganda yan guys. Ayan o, subok ko na yan. Napakalakas ng barako guys. Talagang walang kawala dun sa ahon. Talagang kahit lima pa yung sakay, anim, talagang malakas talaga siya gumapang guys. Di tulad dati guys, apat, tatlo, hirap na hirap, umuungol yung makina. Nag-i-slide kasi siya guys. Dito kapit na kapit. Ayan, tingnan mo yung mga groove na yan guys. O yan, malalaki, di ba? Yun yung tinatapunan ng ating dumi galing dyan sa ating lining guys. Kaya guys, subukan nyo guys para malaman nyo na talagang malakas talaga siya guys. Ah, ayan o, yung groove na yan o, yan o. Na pang bara, pang barako yung isa guys, yan. Talaga yung pang sniper guys, pasok na lahat dyan talaga guys sa kuan, uh, Barako clutch housing guys. Ayan o. Ayan guys. Pagmamasdan nyo, maganda guys, talagang napakaganda. Subok na subok ko na talaga. Ang ganda.